So, hello guys! Welcome back to my channel. Ako nga pala si Malen. Guys, nung una, pumunta ako ng LTO kasi since nag-renew ako ng license ko, akala ko pwede nang magpapalit ng address. Hindi pala. Ang sabi sa akin ng LTO, magpo-provide ako ng requirements like barangay clearance. So, ang ginawa ko, pumunta muna ako ng barangay hall, then humingi ako ng barangay clearance, pero ang sabi naman sa akin ng barangay, kailangan ko daw ng barangay certificate. So, ang process guys, kumuha muna ako ng barangay certificate, pumunta ako ng barangay hall, humingi ako ng barangay clearance, and after that, pumunta ako ng LTO. So, ang ginawa ko sa LTO, pagdating ko, nag-fill up ako ng form, then nakalagay doon na change address lang. So, ito guys, kung magpapapalit kayo ng address or anything doon sa ano mo, sa license mo, ngayon pa lang, sinasabi ko na sa inyo, sabihin nyo na agad doon sa window 1, tsaka doon sa pinipill upan yung form. Kasi ako, nagkamali ako guys. Ang gusto kong gawin is magpapapalit sana ako ng address and magpapapalit din sana ako ng emergency contact number. Pero ang nasabi ko lang is yung ano, change address lang. So, after that, di hiningan ako ng barangay clearance ng LTO. Then after that, pinaghintay ako siguro mga 30 minutes to 1 hour. So, after that, tinawag ako sa window 9 para magbayad. Ang binayaran ko guys ay 325 pesos. So, nagulat ako kasi address lang yung napapalitan ko. Sabi ko, pwede po bang i-edit yung emergency contact number? Sabi nila, ay ma'am, dapat dun sa window 1 pa lang, sinabi niyo na. So, ayun, ganun guys. So, anything na gusto niyo palitan, sabihin niyo na agad dun sa window 1. And syempre, kailangan may proof of residency kayo. So, yun lang guys. Thank you and I hope nakatulong ito sa'yo na gusto mong papalit ng address sa iyong driver license. So guys, don't forget to click like and subscribe my YouTube channel. Nang sa ganun guys, ma-update kayo ng mga tutorial na ilalabas ko dito sa aking channel. Thank you and God bless. Bye-bye!